Apat na klase ng kaibigan na dapat mong iwasan. Isa sa pinakanalungkot na realidad ng buhay ay yung katotohanan na hindi lahat ng kaibigan mo ay totoo sa'yo. Dahil alam nyo, bilang lang sa daliri natin yung masasabi nating true friends, lalo na sa panahon natin ngayon. Kaya sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang top 4 ng klase ng kaibigan na dapat mong iwasan, na baka nakakasalamuha mo na pero hindi mo pa alam. Una, user friends. Ito yung klase ng tao na kakaibiganin ka lang kasi may kailangan siya sa'yo. Kasi alam nila na mapapakinabangan ka nila at once na wala ka ng silbi o wala na silang makuha sa'yo, hindi ka na nila papansinin. For the end of friendship na rin. At pangalawa, fake friends. Ito yung namang klase na tao na kunwari mabait sa'yo, pero sinisiraan ka pag nakatalikod ka. Sila yung kunwari na mabait sa'yo. They appreciate you, they like you, pero ang totoo, insecure sila sa'yo at hihilain ka nila pababa at hindi papayag na malamangan mo sila. Marami niyan, nagkalat yan kung saan-saan. Kaya be wise sa mga taong iyong pakikisamahan. At pangatlo, destroyer friend. Ito yung tao na kinakaibigan ka kasi gusto nila malaman kung paano ka sisirain. Kukunin nila ang tiwala mo at aalamin nila ang mga bagay-bagay tungkol sa'yo. Aalamin nila yung lahat sa buhay mo nang sa ganon, yun nilang gagawin na alas laban sa'yo. At panghuli, marites na kaibigan. Ito naman yung mga tao na kunwari concerned sa'yo, pero gusto lang makichismis. Gusto lang nila at bitter sila sa latest chika ng buhay mo. Para may mapag-usapan at gawin kang topic sa iba niyong friends na marites din. Pero kahit na ganyan, huwag ka pa rin mapagod ay maging totoo at mahalin ang mga taong nakapaligid sa'yo. Pero huwag basta-basta magtiwala, lalo na sa mga bago mo palang nakilala. At hanggat maaari, huwag kang maging tulad nila ha. Dahil lamang pa rin ang totoo at wala kang ibang inaapakan na tao. Legit yan! Please do like and follow for more hugot. Char!